Yan.
Yan.
Sulit. Ang pagod ni Manong Guard, nakakain ng nakakuha ng tugi.
Kasi bago natin. Nakasama din sa vlog ni Manong Guard.
You know? <laughs> Woo. Hindi, yan, Facebook ay hindi masama yan. Nakasama yung bata. Kasama yung nanay, you know? Huwag mong papulahin yung dashboard ko. Let's go, mga idol! Punta tayo sa kabundukan. Yan, no? Shout out na. Shout out sa mga solid followers ni Manong Guard. Yo! Woo! Andar rin ng tatay yung aming ano, Ford na tatlong gulong. Ano? Ingay ni Manong Guard, ah. Hindi nakadisturo tayo sa kapitbahay. Oh. Ah, good morning mga idol. Mapagpalang araw sa inyo. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. Ngayon lang mga idol. Yan. Yan. Sa, sa malalayong lugar. Yun, no? Papasok na kami mga idol sa hasinda ni tatay, yan, no? Diba? Hasinda. Oh. Okay yan. Banan. Diba? Oh. Nandito na kami. Mga fish pan. Ano? Mga fish pan yan. Kabilaan fish pan. Oh, wala nang tubig. Oh. Diba? Pero may laman dyan. Oh, yun ang baka. Nakaharang sa amin yung baka. Tabi, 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 tabi. Oh. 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 Uh, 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 uh. Maninipa yan. Uh, uh. <coughs> Puro lalaki pala to. Lalaki.
Sa baba yata o sa baba yata.
<laughs> Ayun. Ayun. Mm, ha? So, dito na kayo mga idol. Maghuhukay kami ng tugi. Sa Masbate, hagmang. Dito sa Bulacan, tugi. Oh, yan, yung tugi na yan. Ayun, oh, yung dahon na yun, oh. Yun, oh. Ano yung namumula-mula. Yun, oh, tugi yun, eh. Yun, oh, yung aking Wonder Boy.
Dahil tulog mo talaga. Baka mahulog.
Mm. Hanap kami ng tugi. Diba?
Ah, sana suportahan niyo yung aming vlog pagkuha ng tugi.
Bay, lalim pala dito. Bay, marunong ka pa ba yung lumangoy?
Yan, oh.
Mahagis kita dyan.
Lalim-lalim.
Yan, may mga tilapia yan, kaya lang maliliit. Maliliit pa eh.
At mga mga malalaki na yan.
Ah. Hanap tayo ng tugi dito, tugi. <clears throat>
Hindi, araw.
Hmm.
Hindi.
Ano, sawa. Hmm.
Nakakatakot din itong baging na to.
Huh? Oh, takot ba? Parang nagiging buntol ka. <laughs>
Lalo ba?
Buntol.
Lalo ba?
Papasok tayo dyan mga idol, oh.
Aba?
Yan sa
Ba't nakakita ko ng
kawayan na yan.
baka may anaconda dito?
Anaconda.
Oo.
Wala yun. Yan tawag na tugi. Yan oh. Namatay na. Dito. Oh. Oh, kaya namin ito papanay. Panayin.
Ba itsura ng puno niyan?
Parang ano, yung... Ito na mga idol, ang kaganapan doon sa bundok. Nakuha na namin yung aming hinahanap na tugi. Together. Yan oh. Ako, ang laki.
Together, together.
Together again. No, ang lalaki ng tugi ni Manong Guard. Ay, may, may tinik. Oh. Ganyan lang yan, oh, pero oh, di ba? Sulit yan. Di ba?
Ano gagawa niya? Ba nilalala lang na?
Alaga lang yan. Gataan. Yun ang isasabaw mo, gata, para hindi siya matabang. Lalong tumamis. Sarap niyan, kahit sa karni. Oh. Palike naman mga idol dito sa video namin. Diba? Sa produkto ng San Miguel Landbakin. Oh, di ba? Tugi. Eh, para malinis pala ito, ibuhos natin. Ito ko muna yo. Bago natin i-video yun, ito muna yung magiging almusal namin, oh. Sinangag! Di ba? Ito na mga idol. Sinasabi kong tugi. Together. Ilang puno lang yan. Oh, di ba? Oh.
Kaya naisip mo ba?
Kasarap yan. Yung may mga tama, tirahin na ngayon. Di ba? Mag-aalmusal kami kasi napagod yung aking Wonder Boy. Oh, di ba?
Lapit ka sa
Oh, ano yan? Aray! Ano yun? Ay, wag, wag, wag.
Tunido.
Wag. Masakit. <laughs> Atak, Wonder Boy. Di ba? Kain tayo mga idol. Sa pinakamasarap na almusal ni Manong Guard. Yan, oh.
May dala kaming asak. Pati ba pa lang naputol na yung pulutan.
Nakapako ba ng...
Kakain muna si Manong Guard. Di ba? Oh, ganyan lang kami dito sa kabundukan o sa ano, bayan ni tatay, oh.
Wala na. Basta meron.
Di ba?
Kain na, kain na. Kamatis. May kamatis. Ay, may sabaw pa ba?
Sarap ng tugi na yan. Di ba?
Ba't naman tayo
Oh, laki, oh.
Kain na, kain na.
Yun, oh. Ribansa, di ba? Oh, may bagong, may kanin na bago. Lagyan natin bagong kanin. May bagong kanin bago.
Ay, baka tambakan mo. Wala bang ano? Wala bang ubod?
Ha? Anong umod?
Ba't may spaghetti dyan? Nginit ko, pinatong eh.
Ah, pinatong mo.
Oh.
Baka mo na.
Ano yung sinasabi kong ribansa, mga idol?
Okay, isang ano ba plato mo? Ayun na.
Diba? <laughs> Oh, ba't parang tigilan ka?
Ayun pala, ayun.
Nabulunan ka?
Hindi.
Anghang.
Wala bang ubod?
Saan manghang? Marami lang gaman kumagat sa akin.
Wala ba?
Sa akin nga, malaki lang kami dumugo ng konti lang.
Napakarami ng langgam na. Oh, di ba?
Kim, kung nakita mo pati mo, ang lalaki.
Kain tayo mga idol.
Laki ng mga ano.
Yan.
Ay.
Sulit. Ang pagod ni Manong Guard, nakakain ng nakakuha ng tugi.
Sabi ba sa atin? Nakasama din sa vlog ni Manong Guard.
You know? <laughs> Woo. Hindi, yan, Facebook ay hindi masama yan. Nakasama yung bata. Kasama yung nanay, no? Huwag mong papulahin yung dashboard ko.
Bebong, nakabajas ka. Gigil na gigil.
Ah, yung chat out ko na ngayon, yung gusto ko pa shout out. Ano ba yung pangalan niya, no?
Lola Nane.
Oh, Lola Nani. Pangalan nun?
Rowena.
Ah.
Rowena Daos. Oh, Rowena Daos, mo.
Kumain ka.
Shout out kay Tita Rowena Daos. Ah.
Manuel daw.
Mapagpalang araw sa'yo.
Rowena Santos.
Sa kay Rain Carl na kaibigan ko dyan sa aking trabaho. Ah, Rain Carl Amat, ah, Amatoryo ba yun?
So, hindi. Ano na napahingi?
Shout out sa'yo, boy.
Live ba yan? Live?
Pag yumaman ako.
Yung dati na nagtatampo din mo daw sa sinashout out.
<laughs> Shout out pala sa asawa ko na pinakamaganda. Tingnan mo, pinag-prepare ako ng ano, pagkain. Hindi ko na ipapakita sa inyo, baka kunin niyo, agawin niyo sa akin. No? Nagre-request kasi yung anak niya, tingnan, titingnan yung mama niya kung ano magiging reaksyon, no?
May isa pa. May isa pa.
<laughs> Shout out sa aking asawa na pinakamaganda sa balat ng lupa.
May, may isa pa. Tita Ina! Tita Ina pa hoy.
Ha?
Ay, salamat.
<laughs> Nagagalit yung nagre-request sa akin, ha? No? Ano, no? Mm, yun. Yun yung Wonder Boy ko, yung kinagat kami ng langgam. Diba? Mm. Almusal tayo.
Nagpakahirap kami doon sa maraming langgam.
Yung mga hindi pa, ano dyan.
Ano ba?
Babi nga.
Oh, doon sa naglalike sa akin, na si ah, Miss Chris,
Babi ba yung... Siguro. Siguro.
Eh? Ayoko na.
Chris, ano ba yan? Vargas, ng Napindan.
Busin niyo na yan.
Ito na nga ako.
Taguig Napindan. Shoutout sa'yo, madam.
Pakisuporta naman ang aking video. Ha? Ang mag-like sa aking video,
Ay, ay, hindi ng spaghetti pero siya na maka...
maraming biyaya na darating sa buhay niya. Maging ako man, nagbibideo.
Ay, masarap na ikaw spaghetti. Lalaki naman ika ng sahog. Bibo! Bibo, bibo. Tama na.
Kailangan, kailangan kumain tayo na marami.
Ito ba ba?
Kasi magtataga tayo mamaya ng kawayan, no?
Bibo, bibo.
Nakatingin, nakatingin yung aking anak na Monica Iha.
Puta ko! O si kuya yun!
Hindi.
No?
Cheese yun.
Doon sa nangangarap kay Manong Guard, huwag na yung pangarapin.
Di ba?
Hoy, kumain ka na.
<laughs>
Pat, cheese. Kain na.
Ibang ibon.
May mga anak na pala. Ha?
Di ba?
Hindi pa rin nalilip yung ano nanay? Ha?
Eh, joke lang yun. Akala mo gwapo-gwapo.
Alin? Patay? Saan? Hindi pa! Buburuhin. Ngayon pala darating si yung kapatid.
So, idol, yung uh, ibang kwento ko doon ng medyo, ano, di naman kato, huwag kayo maniwala doon.
Hindi ng nanay ka. Buburuhin.
So, pakiusap ko lang, uh, baka pwede naman, uh, pa-like na lang, uh, pa-support naman,
At trenta pa daw eh. Trenta. Kalahating buwang binuroy.
di ba? Maraming salamat. O, isang subo para sa inyo. Uh, Naka, tuyo.
Matay nga.
Mm. Hmm?
Si ulo ng tiyo, tsaka dito sa pusa.
Namit namit. <clears throat> Bye-bye na mga idol.
Kasi pala.
Salamat sa Panginoon at nabusog si Manong Guard.